Humalo na ang lahar sa pinagkukunan ng tubig sa Canlaon City kasunod ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Kaya ang mga residente pahirapang makakuha ng malinis na inuming tubig. At live mula sa Canlaon City, Negros Oriental, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, kamusta? Gaano kahirap ngayon ang supply ng tubig dyan?
Mean, sa kabila ng kontaminasyon ng lahar sa supply ng tubig dito sa Canlaon City, nilinaw ng LGU na hindi pa ito maituturing na water crisis. Bukod sa Canlaon City, may kontaminasyon din ng lahar sa mga pinagkukunan ng tubig sa bayan ng La Castellana at La Carlota City sa Negros Occidental. Sa gitna nito, hindi pa naiaalis ang lahar na halos nanigas at kumapit na sa mga dinaanan nito. Tubig na may halong lahar ang bumabagsak sa Bahi-Bahi Falls sa bayan ng La Castellana sa Negros Occidental. Mula sa talon, mabilis na dumaloy sa mga ilog ang tubig na may lahar. Sa Canlaon City naman sa Negros Oriental, bakas pa rin ang lahar mula sa bulkan. Apektado rin ang isa pang falls sa naturang lungsod. Malinis at malakristal na tubig ang umaagos sa talon na ito sa Canlaon City sa Negros Oriental. Pero ngayon, nagkulay abo ang tubig matapos salantain ng rumaragasang lahar mula sa Canlaon Miyerkules ng hapon. Dahil sa lahar flow, problema ngayon ng mga residente ang malinis na tubig, lalo't umabot sa mga bukal ang lahar.
Diyan kami kumukuha ng uminom, pero ngayon hindi na po kami kumukuha kasi natatakot po kami. Lasa po ng putik, lahar talaga, para sulfur ng amoy niya.
Kinumpirma ng Canlaon LGU na kontaminado na ng lahar ang kanilang water supply. Ganito kakapal ang lahar mula sa Mount Kanlaon. Kung titignan niyo, ayan, sobrang lapot, parang simento, pero pinaghalong asupre at putik ito na bumalot sa mga bato. Nagrarasyon naman ng malinis na tubig ang LGU sa mga residente gamit ang Mobile Water Purification System. Pero sa 10,000 litro na kailangan araw-araw, halos kalahati lang ang kaya nilang iproseso. Kaya nagpapasaklolo ng lungsod sa national government. Delikado sa kalusugan ng tao kapag nakainom ng tubig na may halong lahar.
If contaminated ng lahar or sulfur po ang tubig, most likely magkakaroon ng GI problem, no? Gastrointestinal problem like LBM, no? Loose bowel movement, most likely will lead to dehydration.
Maging mga tanim at halaman hindi nakaligtas sa pinsala ng lahar. Sa ngayon, patuloy na inaalam ng Department of Agriculture ang pinsala sa agrikultura dulot ng pagputok ng bulkan. May nakahanda na silang tulong sa mga apektadong magsasaka at mangingisda. Sa huling datos ng PHIVOLCS, nasa higit 3,000 tonelada ng asupre ang ibinuga ng Kanlaon. Nananatili ito sa Alert Level 2 at ipinagbabawal ang pagpasok sa 4-kilometer radius danger zone. Mean, sa likod ko makikita ninyo ang nag-iisang mobile water treatment system ng Canlaon City. Magdamagan na raw na magtatrabaho itong mga tauhan ng LGU para nga maserbisyuhan ang mga apektadong residente. Kapansin-pansin din dito sa likod ko ay yung mga galon kung saan isasalin nga yung malinis na inuming tubig. 2017 ang huling magkaroon ng phreatic eruption o pagsabog ng steam o usok ang Kanlaon at mula 1866, nagkaroon na ito ng 43 eruptions at sa bilang na yan, pare-parehas na sumabog sa June 3 ang bulkan noong 1986, 2003, 2006 at nitong 2024. Mean.
Gio, isang mabilis na tanong lang ako. Of course, ang priority, inuming tubig at ginagawa niya ng paraan ngayon. Pero kasi nabanggit mo rin sa report mo yung bukal, yung talon, source din yan ng tubig na ginagamit sa araw-araw. Hindi na rin yan magamit dahil contaminated. Paano yon? Yung mga panlaba, panghugas ng pinggan, saan sila kumukuha ngayon yan?
Alam mo, Mean, sariling sikap yung LGU para masuplayan nga ng tubig yung mga residente bukod nga sa iniinom nila, yun nga din sa mga pang-araw-araw na ginagamit nila, LGU yung nagsusupply noon. Alam mo, Mean, dito sa mga bayan na nakapalibot sa Kanlaon, halos lahat ng pinagkukunan nila ng tubig ay nanggagaling nga sa bulkan. Kaya ngayon, eh, problema nga talaga kung paano nga maitatawid yung mga pang-araw-araw nila. Kaya inaabisuhan na rin yung mga residente na magtipid muna sa paggamit ng tubig. Mean.
Alright, maraming salamat sa iyo, Gio Robles.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.